Paalala, hindi opisyal na episode summary ito, kundi isang malikhaing bersyon, batay sa mga alam na bahagi ng Kaiju No. 8, at mga hinuha para sa Season 2, Episode 11. Buong kwento, ang pagkakaaresto ni Kafka. Sa gitna ng kaguluhan, at pagtataksil sa loob ng Anti-Kaiju Defense Force, haharapin ni Kafka ang pinakamahirap na laban, hindi laban sa halimaw, kundi laban sa sistemang tinayuan niya. Buong kwento ng Kaiju No. 8 Episode 11. Sa Episode 11 ng Season 2 ng Kaiju No. 8, bumabaha ang emosyon, pagkakanulo, pagtataksil, at ang tanong, ano pa ang halaga ng pagiging tao kung ikaw ay isang kaiju? Isang makabagbag damdaming yugto kung saan ang katotohanan ay mas mabigat kaysa kahit anong halimaw. Ang banta sa katahimikan. Nagsisimula ang episode sa tahimik na simoy ng hangin. Sa loob ng mataas na istes, yun sa Jackduff Headquarters, nakaluhod si Kafka Hibino, at napapaligiran ng mga opisyal at stern-faced na matataas na mga pinuno. Alam ng lahat na nailantad na ang lihim, ang pagiging Kaiju No. 8 ni Kafka Hibino. Sa labas, ang 3rd Division ay nasa ambang krisis. Habang ang ibang miyembro ay nagpupulot ng mga nasirang kagamitan sa siste, ang isip nila ay gulong-gulo. Paano nila haharapin ang kaibigan nila na ngayoy tinuturing ng sistema bilang kaaway? Isang solemnong hearing ang ipinatawag. Pinakamataas na opisyal mula sa JAKDF, kasama si Direktor General Isao Shinomiya, at iba pa, ay nagtatanong kay Kafka. Bakit mo itinago ang totoo mong katauhan? Ano ang katibayan na ikaw pa rin ay isang tao, at hindi isang halimaw? Si Kafka, bagaman nakakulong, ay sinisikap ipaliwanag ang kanyang intensyon, hindi niya ginusto maging halimaw, ngunit ginamit niya ang lakas para iligtas ang kanyang mga kasama at iba pa. Ang tanong, sapat ba ang kagitingan upang ipawalang sala ang isang kaiju? Habang nagpapatuloy ang hearing, nagliliparan ang tensyon sa iba't ibang silid. Si Mina Ashiro ay nananalangin sa isang malapit na silid, hindi makapaniwalang ang taong sinuportahan nila ay nasasangkot din. Si Hoshina ay naglalakad sa pasilyo, iniisip ang kanyang damdamin para kay Kafka, bilang kasama sa 3rd Division. Si Kikoru ay nakaupo sa opisina ng ama niyang direktor, ipinagtatanggol siya laban sa mga purista, sa gilid na nagsasabing labag sa batas ang ginawa ni Kafka. Sa sandaling ito, makikita ang hidwaan, ilang opisyal nais agad na bitayin, o e-dispose si Kafka, bilang panganib, ang iba naman ay nagsasabi ng due process at pag-aaral sa mga pangyayari. Habang tila humihina ang balanse, isang biglaang pagsalakay mula sa isang humanoid kaiju, ang natuklasan sa labas ng headquarters, isang diversion. Dahil dito, naalarma ang buong sistema at ang mga tanikala ni Kafka ay pansamantalang lumuwag.
Sa kasagsagan ng kaguluhan, biglang bumangon si Kafka, pinipilit kumilos sa kabila ng kanyang pagkaaresto. Pinagsabay niya ang lupos ng kanyang kaiju na anyo upang itaboy ang kaiju intruder. Ang mga opisyal sa hearing room ay namangha at naguluhan, tila pinatunayan ni Kafka na kahit siya ay kaiju, may kakayahan pa rin siyang protektahan ang sangkatauhan. Sa huling saglit, dahil sa digmaan ng kaguluhan, natalsik ang ilan sa mga restriction niya. Ngunit bago pa man makawala ng buo, muling dinakip siya ng mga tauhan ng JAKDF. Namatay sa suspense ang huling tingin niya sa 3rd Division, may pag-asa, ngunit nakatali. Natapos ang episode sa isang malungkot ngunit makapangyarihang shot, si Kafka nakatayo sa isolation cell, kaliwanag ng ilaw sa nag-iisang silid, ang hangin malamig, at ang alingawngaw ng kanyang kapatid sa 3rd Division sa labas. Naroon ang mga tanikala, naroon ang mga tanong. Makakabalik ba siya bilang kasama nila? Pupwede bang kilalanin ang isang kaiju bilang isang tao? Ano ang magiging desisyon ng JAKDF? Abangan ang kapanapanabik na eksena sa susunod na kabanata. Doon nagtatapos ang episode 11, sa bugso ng emosyon, sa paakit ng pagkakakulong, at sa pagbitaw ng susunod na kabanata.